Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Please subscribe! So ngayon guys ay mag-unboxing tayo ng parcel natin from TikTokShop. Let's go! So ayan na si ate guys.
Lolo
Siya yung mag-unbox.
Lola.
Ayan.
Lola, Lola.
Nanood si Kuya Liam. Ingat ka kuya!
Daw yan oh.
Ay, tumutulong rin si Kuya guys, oh. Ate,
Na, karit Joey oh, karit.
sana okay to guys.
Ah,
Kaya nag-order kami ng ano ba yun, Jill? <laughs> Nakalimutan ko.
Printer.
Parang ano yun eh, yung yung map yata. Nakalimutan ko kung ano yung in-order ko guys. Pasensya na. At saka may garbage ano dyan, bags.
Ay, nabay ka mo sa lukte.
May hinihintay pa ako isang order from TikTok, yung power button ng Redmi. Redmi Note eight Pro.
Okay, ba niyo ka makaburong?
Okay, dandahan lang tayo guys. So, medyo marami sila guys na nag-unboxing.
Ay, na, na, na.
<laughs> Ayan. <laughs> Oh, see.
Ay, ito na.
So, that's it guys.
May na nga yung garbage bag.
Cleaning materials. Opo. So, ang problema, kung alam ba natin ngayon mag, ano nito? Symbol. Sige, tito mo nak, pa-symbol anak. Ito na yung items guys. So, nag-order pala ako ng killer chalk guys. Para sa ano? Para sa cabinet namin. Okay, wala na bang laman? Okay, so ayan guys, wala nang laman. So, nasaan na yung ibang items? Okay, nandyan pala. Sa loob.
Ma?
So, andito na guys yung ano natin. Ano to? Ah, oo. Yung para sa cellphone. So cute. Andito pa guys, oh. Ayan. So, killer chalk to guys. Para sa mga insects.
Ah.
Okay. Andito pa. So, ilan ba lahat? Four. So cute. Paano ba gamitin to?
Adi pa.
Ha? Ma-open? Oh. Ay, okay, okay, okay. Okay, I know it. Dito laruan. Oo, sakto ra na. Oh, sakto, sakto. Ana ra siya.